20 taon nang paratyenda nin sira si Tatay Elmer Hisalva kan Malilipot Public Market. Tuyong Enero, matumal talaga an bentahan kaini, kaya dikit na sana an pigkukuha niyang sira sa saiyang supplier sa Tabaco Fishport. Sa mahal kaya kan presyo kan sira, dikit na sana daa an nagbabakal kaini, kaya ngani maiwasan an pagkalugi, iagi niya na sana sa tamang diskarte.
Sa ngunyan po ang barakalan po kan sira digdi sa saodan kan Malilipot, ano po, medyo matumal dahil minsan po sa luwas, mga nag-squatter, dai naglalaog digdi ang parabakal, ta yaon na lang man sa luwas.
Siring ni Tatay Elmer, dikit man an pigkukuwang sira ni Tatay Fernando. Sobra kaya an iminahal kan presyo kan mga sira ngunyan.
Dakulaon po ang epekto ta duwa ang kalaban, yung ano, panahon, saka sa price.
Sigon sa duwang paratyenda, an pag-umento sa presyo kan sira epekto kan maraot na panahon na namamatean ngunyan sa rehiyon. Haros ngunyan kayang bilog na bulan, may nakabanderang gale warning, dahilan ngani dai makapaglawod an mga parasira. Huli ta diit an supply, mamahal man daa an presyo kaini.
Kaya po ngunyan na medyo minalangkawon talaga, madam, so sira. Dahil ngani sa gasolina, so gasolina, mga maralawod, minsan nakakuha ninda, ang mga binanwitan ng mga bukawo na iyan, minsan nakakuha ninda nga na makasarong kilo, maghapon sinda. Kaya mahal po ang sira.
Maging ano sinda, maging wise. Ta pag barato ang quality kaiyan, hababa man ang quality kaiyan. Pag medyo nahiling kang magayon na klase, talagang may presyo man talaga yan.
Kabali sa mga nag-umento an presyo, iyo an kada kilo kan sibubog, na 240 na an kilo sa dating 200 pesos per kilo. Kabalyas, na 260 pesos na an kilo sa dating 240 per kilo. Rayado na 280 pesos na an kilo sa dating 180 pesos per kilo. Yellowfin na 300 pesos na an kilo sa dating 200 pesos per kilo. Tuna na 340 pesos na an kilo sa dating 300 pesos per kilo. Dalagang bukid na 240 pesos na an kada kilo sa dating 200 pesos per kilo. Magin an pinakabaratong sira na lawlaw an may pag-omento naman sa presyo. Gikan sa 80 pesos an kilo, 100 na ini ngunyan per kilo. Sa mga paborito an hipon, nagdugang nin 40 pesos an presyo kaini ngunyan o 580 pesos na per kilo. Mientras tanto, sigon sa PAGASA, padagos na mamamatean an malipot na panahon sa Kabikolan na epekto kan amihan o northeast monsoon. Apwera sa malipot na panahon, dai pa ninda pighahale an gale warning, kaya bawal pa an paglawod. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Danica Garcia.